Ah, ito po. Bali, kumain po kami doon sa ano, uh, kubo na Kaliskisan at papaitan.
Kaliskisan.
Grabe, napakasarap po. Napakaganda ng uh, ganda ng area. Talagang mapapaka, mapapamukbang kang napakasarap. Kasi may overlooking din po sila doon na, na palayan.
Ganda pa ng view.
Napaka, ano ba, yung bang ma-enjoy mo yung kinakain mo.
Naka-live ka pre?
Saka ang ano pa doon, ang maganda, may pastillas pang kasama.
May pastilis pa kasama.
Dalawang ano, dalawang papaitan, dalawang order ng papaitan at saka isang kaliskisan, anim na kanin bago may soft drinks pa.
Anim na kanin.
three sixty-five lang ang binayaran namin. Ayun, mukbang na mukbang kami.
Murang-mura.
Tingnan mo yung ano, yung master ko nga po, tingnan mo yung, yung laki.
Ano?
Saka si isang Binoy, oh.
Lumaki bigla.
Muntik pang ma-quarantine po yan. Pero dahil sa kubo, kubo, nakaliskisan at papaitan, nawala po.
Kaliskisan pa
Nawala yung uh, kanyang pagdadalamhati sa porking di sana. Kaya sir, maraming salamat po. Sana lumago po kayo. Kung uh, di pa kayo naka-experience ng masarap na papaitan at kaliskisan, huwag na po kayo magkatubili pagpunta kayo ng norte sa Pangasinan. Boundary lang ng Pangasinan po yon. Sa bandang kaliwa pagpapunta kayo ng Pangasinan. Mapakasarap po. Salamat. Bumalik po kami. Nakakita kami ng papaitan. Ayun. Ayan, yan. Yan, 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 pre.
Di mo niya papaitan so.
Ayan, oh.
Ayaw nga.
Bahay, kaliskisan, papaitan, oh. Oh, di ba?
Kambing.
Ayun, oh, papaitan tayo.
Talaga yan.
Mabait yan. Yan, ba?
Pwede na siguro yan.
Hmm. Oo ba tayo? May papaitan dito. Nasa highway lang to.
Papaitan talaga.
Masarap na papaitan. Yung isang Pinoy, muntik pang ma-quarantine.
Yung bestseller namin.
Ayan po.
Dinadayo pa galing Bayambang.
Yan. Order na tayong papaitan.
Eh, papaitan.
Ganda ng pwesto. Masarap mo na i- ano, i-cover. Kain muna.
Nagutom.
Nagutom ang mga tulisan. Ganda pa ng view.
Walang sili. <laughs> Ano ulamin siya?
Malaki po.
Sa- Saan ulam mo saan?
Hindi pa tapos yung yung ano. Yung isa po.
Ano ito, boss? Kiniskisan, boss?
Yan po yung kaleskesan.
Isang kamay lang ako.
Ano sa bayo? Paitan.
Ay, wala tuwalya, pre. Kaliskisan.
Aba.
Hmm.
On our show called Explain That Gram, where we do a deep dive on our guest's Instagram, pull
Matamis.
Kain, kain, kain.
Kain po tayo. Kaya kain na. Siling lang.
Busog much. Kiskisan pala ito.
Kala ko kiskisan. Kala ko
Kala ko nga din eh. Ang sarap kiskisan.
Yung pala, kinaliskisan yung baka.
Oo. <clears throat> Sa kiskisan, papaitan, sulit.
Sulit.
Busog much. <laughs>
Kita, kita ebidensya, oh.
Kita ebidensya laki oh. Dalawang kanin.
May bagong pa pauwi.
Thank you. Grabe, busog na busog kami oh.
Balik po pagka may pasyal po ulit.
Ay oh.
May lang po kasi sa amin.
Busog na busog kami oh, three sixty-five lang.
Kaya konti pambihero.
Sakit.
Oh, ginger daw.
Ano po ba to? Ano ba to?
Nagbablog po siya eh.
Ano? Kaliskisan.
Opo, kaliskisan papaitan.
Ah, dito po kayo sa kubo na Kaliskisan.
Ah.
Papaitan. Napakasarap po ng papaitan nila. Grabe.
Ay, thank you po. <laughs> Ayun po yung ano namin, signboard.
Salamat. Ayan.
Kenjarui.
Ano naman na po yun, sir?